Sinabi kasing duty or obligasyon, ito ay may connotation kasi, Sir Julius, no, na parang by force or pinipilit, merong sapilitan or kinakailangan, no, na parang meron na siyang connotation na obligation siya. So may force na connotation.
Oo.
So mas maganda, no, ang gamitin sana natin na word is role, no, role as mga anak. So role natin, no, na kahit sino, kahit naman sino, kahit hindi natin parents, ay meron tayo yung ating capacity na alagaan, inaalagaan natin ang kung sino man ang mga nakakatanda, be it our parents, our lolos, lolas, titos, titas. So, meron tayong role na ganon. And because ito ay born out of love natin, gratitude, show of appreciation, and respect sa mga nakakatanda in general. So, more on role siya.
Mm.
Kasi pag sinabing duty, obligasyon, ay, or responsibility, ay parang medyo may connotation siya kaagad na ano, may force, may sapilitan. So, mas maganda, tingnan natin siya as roles natin bilang mga kabataan.
Mm.
Sabi ko nga, 'di ba dapat parang love language, ito yung paraan mo ng pagsukli sa pagmamahal na ibinigay sa'yo ng mga magulang mo, 'di ba?
Yes. Yes, Ma'am Tin, kasi ang love language naman, tama, no? Kasi sometimes kung depende din case-to-case basis, kasi ang capacity natin hindi naman na ano lang, no? Depende din sa capacity kung ano ang maaari natin ipakita or how to show our love and gratitude sa ating mga parents or sa ating lolos, lolas na nagpalaki sa atin. So it can be financial, monetary. Yung iba, Ma'am Tin, no? They show it through kanilang pagiging, pag nandun sila, to be there physically,
Oo, oo.
Mm.
emotionally present para makinig, no? Or pag may kailangan na physical help, halimbawa tutulungan sila sa mga check-up nila, sa mga doctors, sasamahan sila.
Oo. Yeah.
So, hindi kailangan naman din ng monetary siya. So, may mga ways of showing ang ating support, gratitude, love sa mga nakakatanda. So, hindi siya isang ano lang, isang aspeto lamang, no, ng help. So, again, very broad siya at mas maganda tingnan natin siya from a perspective na meron siyang ano, born out of love siya, unconditional love, support, appreciation, gratitude, and respect sa mga nakakatanda.
Mm. Tama, tama. Ano lang yan, eh.